Tara maglangoy!
Naglalaro. <laughs>
Tara na maglangoy!
May isang taon na ba yan? Wala, magsisyam sa 10.
Suotin mo ng batang
Bata pa yan, baby pa. <laughs>
Titingnan ko kung kasya sa akin.
Sit down ka, sit down. Chok.
Kanina lang din.
Sit down, sit down.
Kasya sa akin. Kasya daw kay Rich!
Ay, si Tutoy, hindi pa makayan, hindi pa pwede.
Sit down.
Bawal pa sa kanya. Hindi ka pa ari doon, hindi pa, ano. Hindi ka pa pwede doon, ano. Pag natulay na, nagwo-walk na, pwede na, ano. Ikaw, kokroy. Oh?
Oh, Diyos ko.
Huwag ka uiyak ka, very good may dimples.
Ay, nang sasaboy.
Oh. Oh, dali. Thank you. Ang bait naman ng poging
<laughs>
Nagkakakit.
iyan.
Oh, bakit eh?
Ang bait naman ng poging iyan. Ang poging-pogi naman, ang gwapong-gwapo ng batang iyan. Sa hindi, sa hindi, hindi, sa hindi, hindi.
Hindi makaligo si Ray. Naku, malambot tita.
Oo, kasi, no. Ayun, tinan mo sila. Tinan mo si ate, oh. Tinan mo si ate, oh. Siya, wag na bumaba. Dirty, dirty.
Kami?
Ayun, hindi, hindi, oh. Apakabait-bait ng aking apo.
Nahihili yata.
Ay, nene, dirty. Water, dirty. Marumi yun, marumi. Oh, madumi, madumi, dirty yun, dirty.
Nahihili yata si ate.
Dirty, dirty. Ah, asa tahan na. Bakit nagugutom ng dede?
Naku po, basa.
Bakit umiyak? Siya, tahan na.